Yeah, twenty twenty, we race here.
Kumusta?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano masasabi mo?
Siyempre, thank you sa lahat. And then, yung wish ko para sa akin lang yon. Makikita nyo lang this year. Ayun.
Yeah! Woo! Yeah!
We call that in cycling coffee ride. Like we, we go there, we ride like one hour and a half, we stop for a coffee and then chica chica.
Ayan, so hapon matagtag yung S T I natin bumaba kasi hindi tayo naghigpit ng masyadong mahigpit kasi baka mabasag yung S T I. Mas okay na na nag-adjust tayo, nag-adjust tayo kaysa masira.
Ganon magsuot.
Ako si Miguel Obnerga from Lucena, Quezon. Kamusta daw?
Okay lang naman. Rides again. All goods.
All goods! All goods. Ah, sir. Pagod pa. Mas masaya pa, Kap? Masayang masaya.
Kagabi masaya pero ang tanong ko, ikaw ba masaya ka ba?
Masaya ako.
Uh, sa ngayon, okay naman.
Kuya Eddie. Yeah. Buenos dias.
Buenos dias.
<laughs> Oh, samahan nyo kami ngayon sa aming coffee ride. Kasi bukas pahirap na naman. <laughs>
Kamusta?
Ayos lang, relax.
Uh, hindi mo, hindi mo malalasa, malalasa.
Zero zero. Zero speed, zero distance.
Kita-kits mamaya sa Naguilian.
Nicole, sa bandang unahan ka, ikaw, sa bandang likuran kasi may radio kayong dalawa para kung magsakaling mahati yung grupo.
Ayan, ready ready na tayo para sa ating huling long ride.
Sige, yung itlog mo. Wala, tatlo yan. <laughs> Tatlo mo na.
Nung nakaraan, ang preparation na ginawa namin, more on interval.
Si Kapitan Marcelo Felipe.
Yes po. Ay, ayun po, medyo, medyo, medyo na, medyo nakakaramdam na ng konti. Pero siyempre, part ng training yan, kailangan natin pagdaanan yung hirap. Para sa laro, medyo, ano siya, smooth na.
Ayan, shoutout sa mga viewers natin. Uh, dito tayo ngayon sa Naguilian Road. Ahon tayo sa Baguio. Siguro nasa ano pa ngayon, sa thirty megit yung kilometro bago kami makapunta sa taas.
Hello po! Dito tayo ngayon sa Baguio. Ito ang aming ruta ng training. Uh, mamaya kamustahin natin yung ating mga kasama.
You know, sarap ng klima, oh, ang lamig.
No, yung tuktok ng asin, may kakanan doon.
Oh, yun ng doon sa may Yung
lalabas ng Marcos.
Manood kayo sa YouTube, Victoria Sports Pro Cycling. Yun lang naman.
Ayan, para masundan nyo ang mga ride namin, lagi kayong manood sa aming video sa Victoria Sport.
Ayan, para masundan nyo ang aming ride at training. Ayan, wag nyong... Medyo mal nagugulan yung aking utak eh. Ulit, ulit. So, shortcut ko na eh. Naso-shortcut ko na eh. Subscribe sa aming YouTube channel. And then, para lagi yung updated sa aming training. Eh, ayun. And then, ayun. <laughs>
Sa mga naiwan namin sa Portugal, kami magbabalik. Mas pinatindi, mas pinalupit, humahagupit. <laughs> Oh yeah!